Ano ba ang mga magandang pagkain para magkaroon tayo ng healthy lungs? Tandaan natin, si baga ay isa sa pinaka-major organs kung bakit uh, kailangan siya alagaan.
Po.
Meron kaming walong ituturo sa inyo. Pakinggan nyo maigi. Walo.
Wal
Ano yung mga best food para maging healthy ang baga natin? Mansanas.
Mansanas.
Ba- okay. So, dahil sa quercetin, no? Quercetin, na laman na itong apples, malaki may tutulong na ito sa lungs para siya ay makapag-pump ng hangin na maayos.
Quercetin.
Number two, pangalawa,
Tomatoes.
pakinggan nyo, dalawang kamatis araw-araw. Ang ta- sinabi ba niya kung cooked o hindi, hindi importante. Ang mahalaga nakakadalawang kamatis ka dahil dun sa lycopene protein nito, ah, lycopene content nito ay makakatulong para hindi humina, hindi lumiit ang function ng baga mo.
Hindi po. Yan.
Two kamatis a day will make your lungs healthy all the way.
Talaga.
Yeah. Number three.
Mushroom.
Oh, anong Tagalog ng mushroom?
Yan. Kabute.
Sa, ibig sabihin, si mushroom ay may content na natural vitamin D. At alam naman natin, lagi kong pinaliliwanag, napaka-importante ng vitamin D para sa ating baga, lalong-lalo na sa immune system. So, saan natin nakukuha ang vitamin D na natural? Maliban sa pagpapaaraw, makukuha rin pala ito sa mga mushrooms. Okay, pangapat.
Oranges. Yes.
At ang electrolyte ay isa sa pinaka main source ng, ng baga para siya ay makapagbomba ng maayos.
Lalo na.
So makukuha natin ang electrolytes ito dyan sa oranges. Kaya bakit? Kasi kailangan ni lungs ng electrolyte to keep them pumping properly, hindi yung hingal ka ba.
Eat.
Yan yung pang-apat, ha?
Mm.
Mushroom. Ah, oranges. Number five.
Eggs.
Un, dahil sa kanyang vitamin A at saka anti, yon.
Oxidant.
Egg yun, egg, itlog ha. So, balikan natin yung lima. Una, apple.
Apple.
Pangalawa, tomato. Pangatlo, mushroom.
Mm-hmm.
Pangapat, orange. Panglima, itlog. So, isama nyo ito sa mga daily na pinagkakain nyo.
Okay.
Malaki may tutulong nito sa lung. Number six.
Number broccoli.
Okay, ano meron kay broccoli?
Or egg.
Sulforaphane, na kung saan ang D N A ng sulforaphane ay nakakaayos ng tissue ng baga. So, napakaganda ng broccoli. Kaya yung mga anak nyo na hikain, ha? Yung mahihina ang lungs, turuan nyong kumain ng broccoli.
Number seven is salmon.
<laughs> Hoy! Salmon!
Yes.
Yan, may omega three, omega six din yan.
Uh, the body.
Two. Tandaan nyo na ang omega three o ang fatty acids na ito ay nagpapatanggal ng pamamaga o nag, nagpe-prevent para mamaga. Tandaan, pag namaga ang baga, magkakaroon tayo ng pulmonary problem.
Yeah.
Ito, and last but not the least,
Leafy green concept.
actually, hindi na natin kailangan ipaliwanag na mahaba itong tungkol sa number eight dahil naga, nasabi na natin kung gaano kaimportante ang green leafy vegetable. So, yan po yung walong pagkain na pwede nyong isama sa araw-araw nyong diet to keep your lungs healthy. Ha, tanda natin, walo ang pwede nyong isama sa inyong diet araw-araw to keep your lungs healthy at hindi na kayo magkaroon ng sakit pa sa kanya. Ano-ano yan? Number one, number two, three, four.
Apple, tomatoes, mushroom, orange, eggs, broccoli, salmon, and leafy green.